Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kakarmahin nga na po ang Boston Celtics sa pagpapatalo nga po nila sa kanilang Game 4. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang tinapos na nga na po ng Denver Nuggets ang kanilang trade sa Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrop sa pagkatalo ng Boston Celtics sa kanilang Game 4 ay marami na nga pong mga NBA analyst ang bumatikos na sa kanilang kupunan. At kabilang nga po dyan ay si Charles Barkley ng NBA TNT na sinabi sa harap mismo ng telebisyon na sobrang nga na pong nakakahiya ang ginawa ng Celtics sa kanilang last game since napaka-unprofessional nga na po ito na maglaro sa pagkakatambak nga po nila dito ng 38 points na siyang pangatlo sa pinakamalalang pagkatalo sa history ng NBA Finals. Meron na rin naman nga po sanang hawak na momentum kahapon ng Boston, ngunit hindi nga po nila ito maayos na nagamit dahil inakala nga po nilang susuko na agad ang Dallas Mavericks sa kanilang serye. Kaya dahil nga po sa ginawang nakakadismayang laro ng Boston Celtics, ay maaari na nga po itong mag-backfire sa kanilang kupunan sa kanilang susunod na game. Gayong pinakawalan pa nga po nila ang napakalaking oportunidad na nasa kanilang harapan ng nagdaang Game 4. Sa katunayan, binigyan pa nga po nila ng pagkakataon ng 3-point shooter ng Dallas Mavericks na si Tim Hardaway Jr. na makuha ang kanyang confidence sa kanyang shooting sa pagtatala nga po niya ng 5 out of 7 sa 3-point line last game. Kaya posible nga po na isa ito sa maging hadlang para hindi pa matapos ng Boston Celtics ang kanilang serye sa kanilang Game 5. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tinapos na nga po ng Denver Nuggets ang kanilang trade sa Los Angeles Lakers. Base nga po mga katrop sa ibinulgar ng isang NBA insider, dahil nga po gipit na ang Denver Nuggets sa kanilang cap space, ay kailangan na nga po nilang gumawa ng at least isang move para maisaayos ang kanilang lineup. It's either nga na po pabayaan nila si Kentavious Caldwell-Pope sa free agency, o kung hindi naman ay pamigay nga po nila si Michael Porter Jr. sa ibang koponan. May mga naibalitang koponan na rin naman nga po na interesado sa kanya, kagaya na lamang ng Los Angeles Lakers na willing i-offer sina Austin Reaves, Rui Hachimura at si Jalen Hood-Schifino. Sa ganyang paraan nga daw po ay magkakaroon ng Denver Nuggets ng mga manlalaro na makakatulong para mapalakas ang kanilang bench na siyang isa sa mga kahinaan ng kanilang team ngayong season. Ngunit ayon nga po mga katrop sa naging pahayag ng mismong general manager ng Denver Nuggets na si Calvin Booth, wala rin naman nga daw po silang balak na i-trade o ipamigay si Michael Porter Jr., gayong napakalaki nga po ng naiambag nito sa kanilang kupunan. Sa katunayan, hindi nga po mananalo ang Denver Nuggets kung hindi dahil sa mga binitawan nitong 3-pointer, at bagamat man nga po sobrang nag-struggle ito sa kanilang serye laban sa Minnesota Timberwolves ay maaari pa rin naman nga po ito na makabawi sa susunod na season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.